Pag ang gugma nga iya sa Dios, wala expiration. Bisan ano mo kainit sa tao, hindi gid ma-expire mong gugma sa iya. Mainit ka lang niya.
Mm.
Pero ang gugma mo, ara gyapon siya. Hindi mo siya kayang bayaan, hindi mo siya kayang pasagdan, hindi mo siya kaya nga madula sa mga kabuhi. Kay nga labo mo. Ang pagpangalagad sa Ginoo perte ka budlay. Budlay gid niya. Kailangan mo magsakripisyo. Di ba? Kaya ang pagkadto sa langit, hindi mahapos. No? Walay makasulod sa langit nga nagpahapos-hapos lang sa kabuhi. Tama? Even sa aton nga ni, bisan pagsimba, mabudlay. No? Pero ako nagapasalamat ko nga bisan ano ni kalayo nga lugar, gikadtuan gid namon. Why?
Yes, Lord.
Ang pulong sa Ginoo hindi amon, iyan ni sa Dios. Kaya nikadto kami di, hindi man para sa makaugalingon, kundi para gini sa Dios. No? Amo ni pinaka-importante naton, i-desire naton nga ang mga tao sa ibig sa aton nga palibot, maimbitar naton. Kaya nga, why mo ta mangimbitar palahubog ta pre? Ah, wala nang imbitar ta nga magkalaluwas ta.
Mm.
No? Nangimbitar ta kay pulong ni sa Ginoo, kay bisan ano nimo kapisan, bisan ano nimo kabuot, bisan ano nimo katinguha para magasinso ka sa kabuhi, kung wala ang Dios sa imong kabuhi, isa lang mahambal ko, impyerno ka gid. Ha? Amo ni sa aton bilang mga Kristohanon, hambal gid sa Ginoo sa aton, Psalms one nineteen verse one thirty-five. Smile on me, your servant. Teach me the right way to live. So in other words, Lord, kumbaga sa aton, dapat ang aton nga kabuhi nagustuhan sa Dios. Pinaka simple lang, no? Kaya di man mag-smile ang Ginoo sa aton kung wala sila magustuhan kabuhi naton. Sakto, no? Sino man nga tao mag-smile sa bukuhay kanya magustuhan? Tama? Oh, no. Wala. So ano ang mahal rin? Smile on me, your servant. Kita tanan servant ni Lord.
Yeah.
But hindi lang ta basta-basta ang servant. Hambal ni Lord, anak ta niya. No? So pag anak ka niya, hindi ka na mahuya. Kaya nga, hari sa mga hari ang tatay naton sa langit. Tama, no?
Yes, sir.
So, hambal rin, teach me the right way to live. Kami, nagkadto kami di, para pagpanudlo sa pulong sa Ginoo. Whether nabasa niyo ang pulong sa Ginoo o wala, may mga pulong gid sa Ginoo, hindi tanan nga pulong sa Ginoo naintindihan niyo. Not unless someone will explain to you. Di ba? Kung may tao mag-explain sa imo, ah, mo gali na.
Mm.
Magets, di mo, even ako, as a pastor, hindi ko maintindihan tanan nga pulong sa Dios. Not, uh, not unless someone will explain or the Holy Spirit mag-explain.
Mm.
No? Ay, ano pagkadto namon di, kung wala mo maintindihan nga ang Dios dako sa mga kabuhi, bukadto kaya namin de. Pila ni ka kilometro man? No? Sobra twenty, ah, twenty ba?
Sobra goroy.
Sobra twenty, fifty, I don't know. Basta ang mahambal ko lang layo.
Naulan-ulanan pa ta, no?
Basa.
Oo, basang-basa. Pero ang importante, ang pulong sa Ginoo presko.
Mm.
Hindi dugmok, hindi durog, no? Hindi pulang mata, kay wala nakasyabo. Presko gid ya. No? Presko na presko. Amo ni ang Ginoo naghambal gid sa aton sa Psalms one nineteen verse one thirty-five, "Smile on me, your servant, teach me the right way to live." That's why kita, di ba, kung naintindihan nyo, ginatudloan kita paano magkinabuhi. Amo ning buhata toto ha. Amo ni ang obra ha. Hindi ka pwede maobra sini kay malain ni. Tama? Right way to live. Tsakto nga pagtiner, tsakto nga pagpuyo, tsakto nga pagkinabuhi. No? Bisan sa inyo mag-asawa. The reason why gidala niyo mga kabataan niyo sa church or nagapamati kamo Bible study or nagapamati kamo kay pastor, pastor. Kay nga gusto niyo nga maintindihan sa kabataan kung ano ang ginatawag parenting, ano ang ginatawag children. Di ba? Hindi ta makatudlo sa atong mga kabataan kung kita mismo tulundanan. Tama? So una, nagatuon ta sa pulong sa Ginoo para sa aton, para sa atong kabataan. Tama? Eh budlay man si brother maghambal. To, di ka magpalahubog ha? Magpalahubog si brother. Tama nga pagtudlo? Hindi namin nga pagtudlo.
Mm.
Ako, as a pastor, grabe ko magwali, tama? Tapos ang giobra ko hindi maayo. Manami? Hindi manami. That's why ako mag-preach ko, maghambal kong bawal ka mo ni, bawal ka, wala ko na ginobra eh. Tama? Wala ko na ginobra. Maghambal, oh, imposible pastor. Sa imong porma pastor, wala ka gid ka inom, inom tubig. Tabako, wala gid. Pwede ka ng tabako? Oh, pwede, sa nagtrustos. Basta, kaya ko nga tabako. Tama? Amo ni hambal sa Biblia. Five acts of worship that God makes smile. So amo ni obra naton para ang Ginoo magalipay sa aton nga kabuhi or malipay ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ano obra naton? Una, God smile when we love Him supremely. Tanan natong buhaton dapat may gugma. Kaya nga nakabalo ta nga ang Dios gugma.
Mm.
So tudloan nato mga bata nato pagpangamuyo. Kita man mismo ang mga ginikanan, mangamuyo. Amo topic gina pagkadto namo ni gasakay kami sa motor, puro pangamuyo.
Mm.
Kaya nga importante ang pangamuyo. Di ba? Pinaka-importante ang pangamuyo. Kaya matuod-tuod nga gugma nga iya sa Dios, kag ang Dios gugma, kita magasawa, kamo magasawa. Imposible gid wala away. Imposible gid wala baysay, gam pagkaaga pa lang ngape kamo, naming kape. O nga langga no? Dugay-dugay inaway na kamo.
Mm.
Tama ba? Tama? Pero importante, inaway, walay bulagay.
Mm.
Kaya matuod nga gugma, nagtiner.
No? Amo ni sa aton nga mga Christian kita, gihambalan kita sa Ginoo. God smile when we love Him supremely. So higugmaon naton ang Dios. So walay rason nga di naton higugmaon ang aton mga partner, aton kabataan, kay ang gugma nga ari sa aton iya sa Dios. Pag ang gugma nga iya sa Dios, wala expiration. Bisan anon mo kainit sa tao, hindi gid ma-expire mong gugma sa iya. Mainit ka lang niya. Pero ang gugma mo, ara gyapon siya. Hindi mo siya kayang bayaan, hindi mo siya kayang pasagdan, hindi mo siya kaya nga madula sa mga kabuhi. Kay nga labo mo. Tama? Pag labo isa ka tao, hindi mo siya kayang madula sa mga kabuhi. Yes, maginaway mo. Yes, magbaisay mo. Di ba? Pero hindi ka mo magbulagay. Tama? Kaya ang matutuod nga gugma nga sa Dios, wala expiration. Wala expiration. That's why kung nagyugugma naton mga parents naton, mga lola kag lolo, wala na expiration. Ikaw gid mo kay dungol daw. Ang gugma nga sa Dios wala expiration. Sa kalibutan lang na, love yourself, love yourself. No. Kung higog, higugmaon mo kaugalingon mo, ano makuha be? Wala.
Wala gid.
Pero higugma ang Dios. Imposible gid nga di ka kabalo mahigugma sa mga fellow brothers and sisters, kay giuna mo ang Dios eh. Kaya matudtod nga nintupa nga gugma sa imo, hindi na na madula. Pero ang gugma nga ara sa imo kung madula na, hindi na iya sa Dios, iya sa demonyo. Nga madula ang gugma mo. Kaya hindi may tinuod ang imong gugma.
Mm.
Kaya ang tinuod nga gugma iya sa Dios. So kung iya ka sa Dios, ang tuod-tuod nga gugma halin sa Dios, ang tuod-tuod nga gugma mo tupa sa imo ha. So pag ang gugma nga matuod-tuod, hindi madula. Hindi gina madula iya. Ma? Amo na sa aton, ang gugma nato pagpangalagad nato sa Ginoo, hindi na madula. Sakripisyo ta mga lagad sa Ginoo, maulanan ta, magpakadto pa karita. Di ba? Sometimes madisgrasya pa. Kaya mo na ang gugma mo. Bisan mabudlay, kailangan mong magtinguha. Kaya ang gugma hindi lang ni pahapos-hapos, panami-nami. Hindi na. Ang matutuod nga gugma, sacrifice. Si Jesus Christ kanami isang iyang nga kabuhi dito sa langit. Di kadto sa duta, nagsakripisyo. Nagpalansang sa krus para mapaprove lang nga ikaw kag ako palangga sa Ginoo. Di ba? Amo na, mabudlay mga lagad sa Ginoo. Hapos lang maghambal, Lord, I love you. Pero mabudlay ang pagkinabuhi. I love you langga, pero mabudlay ang pagkinabuhi. I love you to, pero mabudlay ang pagkinabuhi. Ang matuod nga gugma, nagtiner. Ang matuod nga gugma, hindi mag-give up. Kaya ang matuod nga gugma, iya sa Dios. Okay, once again, ang matuod nga gugma, hindi madula, kay iya sa Dios. Now, karon kung iya ka sa Dios, hindi ka dapat madula. Kag ang gugma mo, hindi dapat madula. Tama? Love the Lord supremely. So, higugmaon nato ang Ginoo. Kay di ka makambal sa imong asawa, I love you langga, pero way mo ginugugma ang Dios.
Di ba? Ibig sa akong asawa. Makambal ko sa akong asawa, I love you, love. My love. Kaya nga, una ang Diyos eh. Hindi ko kaya siyang bayaan, hindi ko kaya siyang pasagdan. Do sometimes mag-away kami, pero hindi ko pwedeng madula siya sa akon nga kabuhi. Kaya nga, love ko siya eh. Tama? Ang matutunan nga gugma dapat hindi madula. Love ko ni Lord, hindi ni Lord gusto nga madula ko sa iyahang presensya. That's why hindi man ko man gusto nga madula ang kabataan ko, ang asawa ko sa presensya sa Ginoo kag sa akon nga kabuhi. Di ba? Ah, si isa sa inyo o kamo, gusto niyo ba ang inyong mga bata madula sa inyong panulukan? Layas! Di ti ka anak. Ha? Hindi na natin gusto. Sometimes mga mahambalanon kitang masakit, pero sa tuod lang, sa atong tuldugan, hindi natin gusto silang malayo. Tama ba? Amo na ang matuod nga gugma. Sometimes, gina-challenge kita sa kalibutan. Damo offer sa kalibutan. Pero hindi ta maglantaw sa offer sa kalibutan. Lantaw na to ang offer ni Lord. Ang kabuhi nga walay katapusan.